Oh. Uy, Brad.
Oy, Hmm?
Ginagawa mo?
Oh, bulag ka ba? Eh di nangingisda.
<laughs> Ay, oo nga pala, no.
<laughs> Ha?
Ay, marami ka nang huli. Marami ka nang huli.
Meron sana, dumating ka eh. Malas ka eh, ha? Malas ka eh. Hmm? Umaano na eh. Mapalag na kayo.
Ay, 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 na.
Ha?
Kanina ka pa ba rito?
Ano oras na ba?
Mag-alas 7 na.
Nang?
Gabi.
Alas 7 pa ako ng umaga rito.
Kanina pa kita hinihintay doon eh.
Eh, wala mo na usapan na.
Ha?
Binigay ko na yung parte mo ah.
Wala pa ron.
Oh, eh.
Kaya nga ako napunta rito eh.
Binigay ko na.
Uy, baka may huli ka na.
Hindi, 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 hindi. Nakawala eh. Kinausap mo ako eh. Huwag mo kausapin.
Eh, kailan ka babalik?
Ha? Ha?
Kailan ka pupunta ron?
May pagkatapos nito.
Kaya nga, alas 7 na eh.
Wala pang ulam sa bahay eh. Nadali ko yung pera eh. Naitaya ako sa ano, di ba?
Kaya eh, no?
Tubo eh.
<laughs> Uy, ay, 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 naman, oh, oh, oh. Dandan lang kasi. Ang galaw kasi ng kamay mo eh.
Wala eh.
Dandan lang dapat yan.
Malaki, mukhang malaki eh.
Malaki nga eh.
Mukhang malaki oh. Ayan oh.
Ano bang madalas nakukuha rito?
Marami tilapia.
Tilapia.
Bangus.
Oh, masarap yun ah.
Saka mga stateside dyan eh.
Oh?
Mga stateside, stateside.
Talaga?
Mm. May dilis nga dyan eh.
Dilis nakukuha mo?
Oh.
Nabibingwit mo?
Dilis dito. Pag sumakmal sila, walo. Nakawala lang, dumating. Malas ka eh.
Dami pala, ano?
May ano dyan, may alimango.
Ay, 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 gumala naman! Oh, dandan, dandan mo.
Ayan, tumalon. Tumalon.
Paano kasi, ang ano niyan, hawak niyan, dandan.
Hindi, hawak ko na, kinausap mo ako eh.
So, ibig sabihin, kasalanan ko na naman.
Wala ka naman sinabing kausap. Wala naman sinabing kausapin mo ako, ba't mo kasi ako nakausap? Di ba? Kaya lang ah. Kanina ka, may sirena pa rito.
Ha?
Hindi ko lang nahuli.
Sirena!
Lumamit yung ulo.
Sayang eh.
Oo, lumamit.
Eh, di sana nakakita sana ako ngayon sirena.
Oo, eh, maganda eh.
<laughs>
Ayun oh, ayun pare, oh, ayan oh, ayan oh.
Ayan, sigurado na ako.
Oh, ito, malaki-laki ito.
Sigurado na ako, Brad. Yan, sigurado na yan.
Teka, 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 teka.
Huwag ka magulo, Brad.
Teka.
Huwag mong...
Shit.
Dahan-dahan lang kasi.
Gumalaw eh. Gumalaw eh.
Dandahanin mo lang.
Teka, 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 teka.
Ayun, Brad.
Ayan, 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 ayan.
Ano ba pamain mo?
Ha?
Ano pamain mo?
Tasty.
Tasty?
May palamang rino yan. May palamang rino yan.
Ayos ah.
Kaya kasi yung mga kinakain ng tilapia, maarte ng mga tilapia ngayon, may mga Facebook na yun eh.
Ah,
Oh, may mga bangos, may mga Facebook na i-add mo sila.
Ganun ba yun?
Oo, para mahuli mo sila. Hindi mo sila mahuli pag hindi mo in-add eh.
Oh?
Oh. Ay, in-add ko, kaka-add ko. Hindi ko pa siguro na-accept kaya hindi pa nakaka... Ay, ay, ay!
Ay, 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 ayan na.
Ay, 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 ay.
Ayan na, Brad. Angat mo ng konti. Angat mo ng konti. Konti, konti.
Teka.
Puta, nilakihan mo. Sabi, konti lang eh. Nalaglag, oh.
Nakain yung tasty ah. Hindi, pwede pa. Hindi, ito, may natira pa oh. Ayan oh, may rino pa oh.
Ay, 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 Yan, yan.
Ay, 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 Ito.
Danda, doon mo, doon, ipaling mo ng konti. Oh, yan.
Ay, parang lumangoy eh.
yan. Yan, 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 Brad.
Ah, ay, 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 ay.
Okay, Brad. Yan, yan. Oh, yan. Yan, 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 yan.
Brad.
Oh, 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 huli!
Ayun. Huli.
Huli!
Ay, nakawala.
Huli! Oh.